Yo, what's up mga kalayas? Welcome po sa bagong vlog. Uh, araw po ngayon ng linggo, hapon. Hapon. <laughs> Uh, araw po ng linggo ngayon. Ang oras po natin ay four P M Uh, tayo po ay may pupuntahan lang at may susunduin tayong tao. Kaya tayo natin ang ating port owner. Kaya mga kalayas, let's go! Kaya mga kalayas, palabas na tayo ng highway. Uh, ilang metro na lang po at highway na. Kaya mga kalayas, let's go! Yo, what's up mga kalayas? Nagpagas muna tayo dito sa, sa labas ng highway. Ah, pula. Pagas lang tayo. Wow, parang against the light. Oh. Kaya pala, magaling tayo, no? Papagas muna tayo. Mga tayo yung mata. Yan. Matagal na tayo hindi nakakapag-vlog mga kalayas eh. Ito, para ako mag-vlog tayo, lingguhan eh. <laughs> Kasi ako naging busy sa work. Work, work, work. Kaya mga kalayas, let's go. Yo, what's up mga kalayas? Diretso na tayo papuntang Batangas City. Narito tayo sa highway, Barangay Concepcion, Batangas City. Yan. Let's go! Yo mga kalayas, ah, may dinaan lang tayo din sa may Carwash. May dinaan lang tayo sa Carwash din. <coughs> So mga kalayas, uh, support my YouTube channel Ryan Layas Vlog. Kaya mga kalayas, alis tayo. Kaya tayo na. Ba't tayo nakamotor mga kalayas sa pag-ano? Port owner tayo eh. Kaya mga kalayas, hanggang na lang ulit ito. Let's go! Yo, what's up? Ah, mga kalayas, tara tayo sa Balagtas. Balagtas, Batangas City. Ah, medyo traffic ko ng konti. Medyo ang ganito kasi rotonda ho ito. Yan. Rotonda ho yan. Yan. Malapit na matapos yung kung ngayon. Ay. Yeah. Ama tayo ako dito. Yun.
Kaya ma traffic na. Siguro yung palabas ng Star Toll eh, traffic na. Hindi pa pala casino. Doon lang puwet eh. Yung puwet ng trap. Pasok. Yan. Yan. Oh. Sa kaya traffic din eh.
Sama ka pa.
Kaya, hindi kaya. Baka din eh step. Nga. Boy. Hindi na stop. Hindi stop. Uh, ha? Yun. Ginagawa na ore eh. Ha? Korare, bago matapos po ang taong ito eh. Tapos na tapos na ore. Uy, madad madadaano na. Hindi na ako mag magiging traffic. Ayan. Pag ito yung aming dito lang yun, palabas to ng kuwan. Pagka papuntang diyan sa Star Toll, yung kasalubong natin yan. Kaya traffic na ho yan. Siguro hanggang doon na sa Toyota. Kaya traffic lang. Buti na dito pa traffic dito sa atin. Sa atin dinadaanan. Ang traffic lang naman na yan palabas to ngayon. Pero dapat walang traffic kasi ngayon at araw ng Sabado. Dapat kahapon. Kasi Biyernes.
Ngayon nga labas naman.
Hanggang din lang naman yun pala. Kumbaga hanggang din kinabgoy na pa. Tapos tayo sa Barangay Bulbok. Yan mga kalayas. Tayo'y kakanan din eh. Di tayo pakanan. Uwi tayong pabawan. Yeah. Na, yung kabila kaya, uwi na Batangas City ko yan eh. Kung tayo sa itaas ng tulay dumaan, papuntang P P A tayo pupunta. Uh, Philippine Port Authority sa Pier. Buti na lang, di kasi nung pa, hindi na mainit. Kasi ma maulap. Ngayon, malansangan. Parang gano'n na.
Pero malapit na tayo sa ating pupuntahan mga kalayas. May da. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. At hindi ko alam kung saan pa tayo pupunta. Kung ating dadaanan din eh. Yan. Yan, medyo traffic na konti. Eh, daanan lang tayo din eh, mga kalayas. Daanan lang tayo din eh. Yeah. Yeah. Yan, daanan natin lang muna. Yo, what's up mga kalayas? Ah, dinaanan lang natin din si Survivor T V.
Ginagawa.
<laughs> P W D Survivor T V, dinaanan lang natin din.
W D talaga.
<laughs> Yeah, alis na kami din eh, mga kalayas. Yo, what's up mga kalayas? Yan ang ating sports complex. Ah, yan. Log-log ng traffic. Tente lang si Commander. Yo, what's up? Yo, yo, yo. Yo, palampas si Kuya nakamotor. Yan. Yan, way po yung pabawan. Ito po yung pa-way na, papuntang Batangas City. Shout out, shout out kina Kuya. Ah, shout out. What's up mga kalayas? <laughs> Hindi ko na naipakita sa inyo yung aming mga dinaanan pa. Kami nga pala narito sa mga kababaran, dito sa Co-op Supermart yan. Yan, nandiyan kami. Uh, may binibili lang po. Uh, kaya mga kalayas, ah, papasok tayo sa loob. Yo, what's up mga kalayas? Narito tayo sa bahay. Uh, para tignan natin. Ah. Yan.
Ating lang natin. Yeah. Sarap wala ng tarapal ng ating port owner. Baka mapasok ng ulan o kaya ay ng pusa. Yo, what's up mga kalayas? Kadugtong ulit ng ating vlog nga. Bagay nagtugtong-dugtong na. Ah, tayo po ngayon ay magluluto naman ng marahuyang saging marahuya. Ano yung lulutuin natin to. Ginahit ang saging tapos harina. Yun ang alam ko sa marahuya. Ah, pakita sa'yo mga kalayas. Mga kalayas, ito yung ating marahuyang saging na may harina. Tapos nagpainit ako ng mantika. Ah, magluluto tayo mga kalayas. Ha. Yan mga kalayas, lagay na natin sa kawali. Lagyan natin ng konting sarsa. Yan. Uh-huh. Tapos hinaan na natin ng apoy. Yan. Masarap siya mga kalayas, masarap. Mga ito mga kalayas ay dugtong-dugtong na. Dugtong-dugtong na lang natin itong ating vlog na to. Kasi nga, matagal na tayo napapa-standby ng ng ating pag-vlog. Bagay, konting kembot na lang mga kalayas. At makakatikim, <laughs> makakatikim. Kaya mga kalayas, lakas ako ng kaunti. Kaya mga kalayas, ito yung ating unang luto. Unang luto natin. Yan ang ating unang luto ng marahuya. Pag kailangan nakapagluto nito mga kalayas, ang ating marahuya. Umoy. Mm. Mga kalayas, nagbabrown na. Ha? Marahuyan saging. Pero may ating panlulutuin. Ayan na.
Paluto na ito mga kalayas. Ito yung ating hanguin na. Hanguin na natin yan. Kukuha tayo ng isang lagayan. Lagyan natin ng kunting sarsa. Yan. Alas, nakakadalawa na tayong luto ng ating marahuya. O, yan po yung ating luluto pa nga uli. Naka two pieces na tayo. Medyo madami-dami pa itong ating lulutuin. Kaya, abang-abang. Yan. Oh. Ilang piraso na, four pieces na po itong mga kalayas. Oh. Gurno na ay. Hmm. Ito yung ating <clears throat> marahuya. Oh, yan. Marahuyang hilaw pa. <laughs> At ito naman yung ating niluluto. Hmm? So, pasensya na kayo mga kalayas at hindi ko na ipakita sa inyo kung paano mag-marinade, kung paano ko ginawa ang marahuya. Basta yun ay harina, may itlog, asukal, yan. Konting palsa. Marahuya. Yan mga kalayas, ang ating, itong ating niluto. Tapos nagtimpla tayo ng kape. Kaya ating titikman ang ating nilutong marahuyang saging. Kaya titikman na natin.
Malabot na umalis.
Ayos, parang tinitinda din na sa palengke. <laughs> Kaya mga kalayas, napakasarap kaya magluto din kayo ng marahuya, saging.
Nana? Pasan niya?
What's up mga kalayas? <laughs> Busog na, nakakain na tayo, nakapagmerienda na tayo ng marahuyang saging tsaka minom ng isang tasang kape. Ayos na. Uh, kaya mga kalayas, puputulin ko na yung ating motong vlog. Uh, bagay hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo. Ang mga hindi pa nagsusubscribe ay mag-subscribe na at saka po <laughs> hindi, mag-subscribe na po at pindutin po yung notification bell at para po lagi at update sa ating mga video. At maraming po salamat sa lahat. Lagi po mag-iingat. I love you all and God bless lahat. And bye.